Magandang gabi sa ating lahat at maulan na gabi at ma dito maulan-ulan na sa ating kapaligiran. At ingat-ingat lang po sa mga
Lima to ay.
nagbabiyahe. Guys, yan. Ingat po sa ating mga lugar. Ingat po at magpagala-gala at mahangin, maulan ang panahon. Kamusta po kayo? Ano po, nasa mabuti kayong kalagayan. Ligtas man sa mga sakuna. Ingat-ingat lang po kayo lahat. At dito po sa Cavite ay maulan at makulimlim, masama ang masungit ang panahon. Sa bagyong Tino po ay super typhoon na sa sa atin. So, hindi man tayo maepektuhan ng bagyo. <clears throat> So, si si Boss Bato. Yan. Kumakain na ng bangos. At siya ay nanonood ng pelikulang Hayop sa Tinalupan. <clears throat> Ayos lang. Magandang gabi sa ating lahat. <clears throat> Kamusta dyan ang mga taga Oriental Mindoro? <clears throat> Ingat lang po kayo. At postpone po yung pag-uwi at masungit daw at walang biyahe ang barko. <clears throat> Mas mainam na dito kami sa bahay. Ligtas man. Talagang ayos na ayos. Hmm. <clears throat> Kaya po, nakahanda na nga po yan. Oh. Yan. Nakahanda ng mga kargamento na isunod na sa sako. Yan. God bless you and more power. Sana po ating gabayan ng Lord. <clears throat> Shout out dyan sa San Isidro Riverside. Shout out dyan sa San Angelino, mga Dimatulak. At maulan na ulan ng ating mga panahon. November three, one ng November. Sige po sa ating lahat.